Hi, shout out ng pagpalang araw mga kabindors. Ito. Naglalakbay tayo papunta doon kay La Ate Merly at sa kaniyang pamilya, kaniyang mga anak. Ngayon ay ang pakay natin dito ay tanungin natin si Chris, yung panganay niyang anak, kung ano na ang nangyari doon sa mga requirement na pinapalakad natin, mga kabindors. Good afternoon. Kumusta? Nasaan si nanay mo?
Nasa loob.
Ah, nasa loob. Ah, ano lang be, tatanungin lang kita kung ano ang problema doon sa kuan, sa mga requirement na pinapakuha ko sa'yo.
Nakausap ko na po si Ninang sa ano po, nag-aantay na lang po kami ng chat niya kasi yung laptop po kasi nila pinapaayos pa.
Mm. So, yung hindi alam mo naman yung siguro yung church kung nasaan. Hindi mo alam.
Wala po silang church.
Hindi kasi ano, di ba ano yan?
Wala po talaga.
Born again?
Opo, wala po silang church. Ang ano lang po nila, nagre-rent po sila ng mga ano, kunyari sa court po, kapag wala pong gagamit nun, sila po muna yung gagamit, tapos dun sila mag-ano ng.
Mag ano yung ano ba to? Mag ano to? Tawag doon. Yung magsisasamba, ganyan.
Opo.
Kasi be, kailangan talaga natin maano yun, mailakad na kasi magiging sayang yung ano no record, baka ma-expire. Hindi mo pa ba tinitingnan kung ano ang mga expiration doon sa no record kasi para maano natin, mahabol natin kasi sayang yon. Ang ano ko naman sana, kaya kita kinakausap baka kung ano mga problema doon, kung gusto mo magpasama tulad to ano yung day off ko ano, sasamahan kita para makuha natin yun at saka yung inyong form 137. Dapat makuha din natin yun kasi yung dalawa na yan, yan ang requirement ninyo para ma ano na natin, ma tapos na natin yung ano na ito, yung paglalakad natin.
Ano na, Ate Merly, kumusta? Ang dami palang ano dito, ano, pag medyo hapon na, lamok. Ano na, kumusta na? Ito nga at ano, Ate Merly, pinakikiusapan ko si Chris at tinatanong ko kung ano ang problema doon sa pagkuha niya ng mga baptismal, ano. Hindi, halika nga dito, upo ka dito para matanong din kita. Dito, oh, sa upuan. Dali. Para matanong kita kung ano ba talaga, nabinyagan ba ito sila o et cetera. Doon sa ano na yon, sa ano pa yun, born again? Born again yun? Ah, sige. Halika. Na ano ba yan? Na binyagan ba sila sa born again, itong mga anak mo? Nabinyagan sila? Saan yon banda? Saan? Ah, dito lang sa lugar na ito. Kasi ano eh, nahirapan si Chris na kunin yung mga kuan, mga baptismal nila kasi kailangan yun sa pagkuha ng birth certificate. Yan naman, sabi ni Chris, eh, wala daw church yun, walang simbahan na ano. Ang hinihintay niya yung tawag ng, sino ba yung Chris na tatawag sa'yo or magte-text?
Si ano po,
Ninang mo. Iyan ang ano, nanganak sa'yo. Iyan ang nag-ano sa'yo, ano pa ito, ninang mo, eh, siyang nanganak sa'yo, yung kuan. Ibig sabihin, pag ninang, nanganak sa iyo ng binyag. Yung ano na yon, yung ano mo. Ayun. Ano kaya ang magandang gawin natin para makuha yun? Kasi baka naman ma-expire yung inyong mga no record, ano, sayang. Sa ulit-ulit, eh, magbabayad na naman ulit tayo doon sa pagkuha niyan. Di bale yung ano nyo, ibang requirement tulad ng national ID ay hindi nag-expire yon. Yung mga form, ano, may bayad ba yon?
Hindi ko lang
Form 137. Yan, shout out po sa inyong lahat mga kabindors. Pasensya na po kayo at yung kapitbahay ay nag-ano po, nagbibidyo okay. Papatugtog. Kaya putol-putulin ko na lang itong aking video. Ayan Chris, ang gagawin natin bukas, ano, wala ka man siguro pupuntahan. Sasamahan kita doon sa Pangarap, doon sa school. Mayroon naman si ano ID dyan, di ba si Angelo, may ID siya. Ikaw, mayroon ka ba ID na doon pa sa Pangarap, yung elementarya ka pa para makuha natin? Baka hindi pa nakukuha yung form mo, 137 doon, ano? At saka yung kay Meliboy, baka mayroon siyang ID na doon pa, nakaano noon, para ipakita lang doon sa principal at mabigyan tayo ng ganyan kung nandoon pa, nakarecord pa sila. Kasi pag yan ay kinuha yung form na yon, wala na silang record doon, naalis na yun eh. Siguro ko kung di po nyo pa nakuha yon, di pa, ikaw di ka pa nakakuha, kaya sabi mo, nagtataka naman ako bakit ka nakapasok dito sa ano, nakatransfer ka na hindi ka hiningian ng teacher ng kuan ng form 137. Kasi kailangan yun eh, yung transfer na yun. Baka nandoon mga pag yan ay hindi mo pa kinuha doon noong nag ano ka transfer ano. Sige, sasamahan na lang kita para maiayos na natin ito at maano na, matuldukan na itong pagkuha natin ng kuan, maiayos na ba yung inyong mga papeles, yung inyong birth certificate. Ano, Ate Marley, magpapatunay ka ba na doon sila nag-aral noon sa Pangarap? Yan sila, nung grade 1 hanggang anong grade sila doon? Ha? Anong na alam mo ba, Chris, kung hanggang anong year sila doon mula grade 1? Yung mga bata.
Hanggang grade 6 po kami.
Hindi, si ano, si Mel.
Hanggang grade 6.
Grade 6 doon. Si Angelo hanggang grade 2 lang. Hanggang grade 6 pala doon. Ano. Ay, sige, makukuha siguro natin yun. Ipakita lang yung mga natatago yung ID dyan. At para maano natin, makuha natin. Oh, anong sinasabi mo? Hindi ko naiintindihan, Ate Merly.
Sige, yan na lang ang ano, Ate Merly, ang gagawin namin. Pag day off ko, day off ko pa bukas eh. Kasi ngayon day off ko, tapos bukas day off ko. Ay, samahan ko na lang si Chris. Iyan, ano, Chris. Ang gagawin na lang bukas, kasi pag dalawa pa tayo, eh, di ang ano na lang, ano, ang gagawin na lang natin, anuhin mo na lang, hanapin mo na lang yung mga ID nyo doon kayo nag-aral kasi nandyan pa siguro yon sa mga lalagyan nyo. Hanapin mo, saka ibigay mo sa akin bukas. Kasi itatanong ko doon, akong pupunta sa principal doon. At itatanong ko kung naririyan pa yung mga ano nyo, yung mga form 137. Kasi ang sabi mo naman kanina, pagkakasabi mo, wala pang kumukuha sa inyo kahit isa. Baka nandoon pa ngayon. Kasi doon man kayo nag-grade 1 sa school na yon. So, yan na lang ang gawin natin. Hanapin mo lang dyan sa inyong mga lalagyan ng maigi. Kasi pag wala akong dalang ID, wala akong dokumento na ipapakita doon sa principal. Diba? Kailangan nakasulat doon sa yung school na pupuntahan ko. Yan na lang ang gawin natin muna. No? Kasi
Yung ID mo daw.
Ay, dito?
oh, ano, Angelo?
Hindi kuya, di ko alam.
Hindi yun sa'yo, asan?
Yan mga kabindors, eh, yan na lang ang gagawin. Ibigay na natin sa kanila ang ating lubusang pagtulong. Kasi si Chris, walang kakayahan mga kabindors, parang naguguluhan siya kung ano ang gagawin niya. Ano natin? Ano na natin. Iyan ba yung ID ni ano? Ni Angelo? Sige, ano mo lang. Yung iyo pa at saka kayo kay Miliboy. Oo. Ako na ang mag-ano doon, ano sa principal, mag ano ba, verify. Yan mga kabindors, kagagaling natin doon kay Ate Merly. Inano natin yung tinanong natin si Chris kung ano ang nangyari doon sa paglalakad niya.
Ang pinagkasunduan na lang namin, mga kabindors, ay ako na lang ang magdadala doon sa principal ng kanilang mga ID. Katunayan na doon sila nag-aral para makuha natin ang Form 137 na kinakailangan natin sa paglakad ng kanilang birth certificate. Para minus tayo sa pamasahe, mga kabindors. Ako na muna ang lalakad. Kaya shout out sa ating mga mahal na nag-sponsor, tumutulong kay Ate Merly, Ma'am Liz Danred at Ma'am J ng Middle East. Shout out po sa inyong lahat. Yan, salamat po sa inyong support sa aking maliit na channel. Thank you, thank you so much, mga viewer. Maraming salamat po sa inyong lahat.